Ayan, magandang araw po mga kabukids. Pangsyam na araw ng ating pagpapatuloy sa paggawa. Uh, nandito na po tayo. Tapos na yung ating paglalagay ng bubong dito sa veranda at dito sa pinakakabahayan. Ayan, kanina pinagpatuloy itong gawa rito. Tapos pinagpatibay pa po lalo dahil nilagyan natin ng lahat ng mga block para mas matibay. So tapos na dyan. Tapos ngayon naman po ay sinisimula na po ni Nong Tulok itong ating pagkakabitan ng sawali. So ito po ay tinatawag na ano na nga to? Pilarete, no? Ayan. <clears throat> Pilarete. Ayan. So simula po dito sa kabilang side. Isang side muna. One at a time lang. Ayan, dito rin po yung ano, sa may space na nilalaan para sa bintana. So yun, titingnan ulit natin kung ano yung ating mga maidadagdag ngayong araw. Pero yung mga hindi namin natapos kahapon eh, na ano na po, nailagay. Kasi kahapon hindi ito natapos. Pero kanina, nagawa na ni Kuya J C. So yun. Siguro mamaya magdadagdag ulit tayo dito ng asintada kasi ito mataas pa po to eh, hanggang dito. So unti-unti lang hanggang sa maabot yung ating kailangan maabot.
Para yung silong niya yan. Tapos dito yung hagdan. Madingdingan dito. Malagyan mo pa ng gamit yan sa silong.
Oh. Alright.
Tanggalin na natin ito. Para malinis na yung ilalim.
Nabawasan ng mga kabukids yung mga ano dito sa taas, yung mga nakahambalang na kahoy. Yung mga sobra-sobra at saka yung mga pinag ginagamit na akyatan, nabawasan na. Ito kasi kahapon meron pa to. Hanggang dito to, yung mga sumobrang kahoy. So pinutulan na kasi lalagyan na nga ng pilarete. Ayan, maganda na tignan ang itsura niya. Pantay-pantay.
Tsaka yung loob.
Baba na, baba na, kakain na tayo. Aw kami. Bakit ka kasama pala? <laughs> Bakit pala kasama ka sa kain?
Anong merinda nyo kanina?
Secret, baka mainggit ka.
Ano yun?
<laughs>
Ini.
Ano yun?
Hmm.
Kain po mga kabukids. Ang ulam natin for today ay tinolang manok. Bilog ikaw, ayaw mo talaga? Busog ka pa? Sigurado ka na ba? Okay. Baka mamaya nagbibiro ka lang ha.
Kaya na sa palengke.
<laughs>
Yun lang order. Ng ano?
Medyo rakachiwan.
Yun, salpak. So ito po yung bagong kabit mga kabukids. Naglagay dito ng isang tabla na connect dito sa may bubong at saka connected din dito sa kanto ng ating terrace. Since hindi nga natin nilagyan ng poste dun para dagdag sa tibay, ayan, kinonect po natin dito. Tapos maglalagay pa po sila dun ng isa sa kabila naman. So para yung terrace natin kahit walang poste sa ilalim, mas matibay siya, may kapit. Ayan. Tapos yung ating dingding po dito na sa side na to ay didiretso hanggang dito. So may baluster dito. Pero kalahati lang para meron tayo ditong view kapag ano, kapag gusto nating sumilip. Kasi kung hanggang dito yung sawali, wala nang ano, wala nang makikita diyan na view. So ganyan. Hanggang dito yung bubong. At meron pa tayo makikita. Ayan. Ito yung pangalawang side ng paglalagyan ng sawali. Walang bintana dyan kaya tuloy-tuloy lang yung pagkakalagay ng kahoy. Dito nagkaroon lang ng space para sa bintana naman.
Yes. Sa mukhang tarawa ko ang dagat.
Yan, tapos dito po tayo maglalagay ng hagdan. Pero sa susunod, yan, pag ganyan ng hagdan mga kabukids, pababa dyan sa ating veranda. So bala ko pa medyo semi-spiral, tapos pag ganito yung direksyon. Tingnan natin kung saan mas madaling gawin.
Malay ito nito kung pati kaya mo kanang hagdan. Ang metro. Eh, wala. Pero kung ano, puro na kanin. Di ba yung hindi? Alay?
Sa akin dito rin, balikat ko.
Oo, nangangalay. Kaya pag nagalagari ako, pag matagal, nagal dalawang kamay.
Ayan mga kabukids, tapos na naman po ang ating pangsyam na araw. So yan, nakakabit tayo ng dalawang side nung ating paglalagyan ng sawali dito sa kwarto. Ayan o, ganda na, kita na yung skeleton. Tapos yung ating bubong fix na. Matibay na ng todo. So yan po yung mga nagawa natin ngayong araw. At bukas po ulit. Siguro ito na naman yung goal nung isa natin kasama na gumagawa. Yung ating ano dito, baluster. Tapos kanina sana goal din na magawa itong ano, makadagdag ng asintada. Pero hindi kinaya dahil kinapos sa oras. Pero okay lang, bukas ulit. Meron na naman tayong bukas. So kita-kita po ulit tayo sa susunod. Bukids! Kasama ko si Bilog. Si Jinky nagpahinga na dahil mayroong sakit. So sana bukas medyo mas maganda na yung kanyang pakiramdam. Malaglag ka, hawak ka mabuti. Hawak ka, hawak, hawak. Bawal malaglag. May tinapay ka pang dala-dala. Ba't kasi umakyat ka? Nainggit ka rin talaga eh, ha? <laughs> Enggitera. Enggitera.